Ito si Jake Allen at meron siyang tinatagong sekreto dahil kaya niyang doblehin ang tagal ng kanyang ultimate kay Estes at mas palakasin ang heal nito kahit wala pang item. Ito ang mga bagay na dapat alam mo sa Mobile Legends. Umpisa natin sa Super Estes. Number one, huwag mong gagawin ito. Yung skill one tapos mabagal na pagpindot sa ultimate. Hindi magdodoble ang iyong skill one at ultimate kapag ganyan ang ginawa mo. Tignan nyo dito, ang heal ng aking skill one ay ninety. Tas nag-ultimate ako, one hundred eleven na lang ang nai-heal sa aking kakampi. Hindi mag-i-stack ang skill one mo at ultimate kapag mabagal ka. Pero kapag binilisan mo yung skill one tapos ultimate agad, tignan nyo, nagsasama yung ninety at one hundred eleven na heal. Kaya dapat pagka skill one mo, ultimate agad tapos skill one ulit para mas malaki ang heal na matanggap ng kakampi mo. Number two, Extended Ultimate. Ito na matindi. Ganito ang itsura ng first skill ni Estes. Pero kapag ginamit mo ang iyong ultimate sa skin na to, makikita mo na merong dragon na umiikot sa kakampi mo. Indication na ultimate yung nag-heal sa kakampi mo. Okay, tandaan nyo nang mabuti yan. Ngayon, para mapahaba ang ultimate mo, kailangan mong i-timing ang iyong pinaka-last na first skill bago matapos ang ultimate mo at makakapag-cast ka pa ulit ng ultimate na heal. Tignan nyo, may dragon na umiikot doon sa Layla. Indication na ultimate talaga yung nagamit mo ulit. At lagi mong tandaan yung skill one mo, hindi pwedeng mag-heal ng magkaibang kakampi. Talagang mapuputol at mapuputol yan. Isa lang ang pwede mong i-heal. Pero kapag ginawa mo ang trick na ito, tignan nyo kung ano ang mangyayari. So yan, skill one ultimate, tapos skill one ulit, at bago matapos ang aking ultimate, saka ako mag-i-skill one sa aking kakampi. At ayun oh, nakapag-cast ulit ako ng ultimate. Parehas kami nag-heal. At pwede pa ako mag first skill sa isa ko pang kakampi. Kaya talagang solid ang trick na ito. Gumagana ito kahit sa totoong game at kahit anong skin. Tignan nyo dito. Nakapag-skill one na ako at ultimate. Itatiming ko lang ang aking skill one. At tignan nyo, na-extend ko ang aking ultimate kay Martis. Tapos mabibigyan ko pa ng skill one yung Vexana. Kaya solid talaga ang kaalaman na bigay ni Jake. Pangalawa, Invisible Arrival. Alam mo ba na pwede kang makapag-arrival kapag nakuha nyo ang Lord? Doon mismo sa Lord at magiging invisible ang iyong arrival. Walang animation na lalabas doon sa Elemental Lord kapag ikaw ay nag-a-arrival na. Kaya posible na magulat ang mga kalaban mo kapag ginawa mo ito. Tignan nyo, ayun, nandun na agad ako. At magagawa mo din ito sa totoong game, tignan nyo. So nasa top lane na yung Lord at walang kaalam-alam yung Claude na ako ay nag-a-arrival na doon sa Elemental Lord.
Fallen warrior, let me guide you home.
At ayun, nagulat siya.
Me destroyed.
So okay ito kung talagang nag-a-arrival ang hero mo. Pero wag mo naman ipilit yung arrival spell kung hindi naman talaga arrival ang magandang spell sa iyong hero. Tinesting ko lang talaga ito sa totoong game. At ayun, gumana nga talaga. Number three, Ultimate Recall. Kung gusto mo mang-asar sa kalaban, itong mga hero na nakakapag-skill habang nagre-recall, kagaya ni Chang'e. Si Odette nakaka-ultimate din habang nagtitipi-tipi. Ganon din si X-Borg kung gusto mo mang-asar. At pati na rin si Khaleed habang nag-heal, pwede ka ring mag-recall. At hindi makakancel ang iyong heal kahit nagre-recall ka pa. Hindi lahat kayang gawin to, kagaya ng ultimate ni Badang, hindi ka makaka-recall habang nag-ulti. Pero yung mga ganito, kagaya ng ultimate ni Joy, makakatipi-tipi ka habang nag-ultimate. Ganun din sa ultimate ni Guinevere, habang may pinapaangat kang kalaban, sabayan mo ng T P. Si Brody nga nakaka-basic attack habang nauwi eh. So yun, sana may mga bagong kaalaman kayong nalaman. Maraming maraming salamat sa panonood, and to God be the glory.